Magandang araw po sa lahat. Araw ngayon ng Sabado, Abril 12, 2025. Nandito ako ngayon sa Sitio Marios, sa Barangay Bacolod, bayan ng Juban, sa lalawigan po ng Sorsogon. At pinasyalan ko sa kauna-unahang pagkakataon itong sikat na sikat na na paliguan dito po sa Juban, Sorsogon, ang Tangke Nature Spring Resort. Ang tagal ko ng pangarap na makarating dito, kaya nga lang ay hindi naorasan gawa ng napakarami nating mga obligasyon sa buhay, bihira na makagala. Pero sinamantala ko ngayon dahil brownout sa Albay, partikular doon sa amin sa Legazpi, kaya kako gagala ako ngayong araw. So, napuntahan ko na sa wakas. Hindi pa ako nakakapasok doon sa pinakaloob. Ito pa lang yung bungad ng kanilang resort. Medyo maraming tao, pero dito sa parteng ito, nagtataka ako bakit wala pang naliligo dito. Baka nandun kasi talaga yung pinakamaganda sa pagpasok, no? So, samahan po ninyo sa aking galang ito at iikot po tayo. Tingnan natin kung gaano kaganda yung mga amenidad at iba pang mga facilities dito po sa loob ng Tangke Nature Spring Resort. Marami na nag-vlog nito, alam ko, at na-feature na rin ito sa mga travel program, sa mga TV o sa mga telebisyon. Kaya naman ay alam kong kilalang-kilala nyo na ang lugar na ito. Pero ako, partikularmente, enjoy ko na lang yung paggala dito at talagang mamaya susubukan ko makalangoy sa lahat ng mga paliguan dito sa loob ng Tangke Nature Spring Resort. So, tara! Ligo na tayo.
Eto na nga, at pagkapasok ko ng resort ay agad akong dumive, lumangoy at sumisid sa kanilang pool. Sa kulay at linaw pa nga lang ng tubig, talagang takaw ligo na. Kaya hindi ko na pinatagal pa. Pagkatapos ko magbayad ng entrance fee, ay naligo na nga kaagad ako. Akalain mo, 35 pesos lamang ang entrance fee. Pinakamura na ito sa lahat ng paliguan dito sa area. 5 pesos lamang ang parking fee ng motorsiklo. Siya nga pala, motorsiklo lamang ang nakakapasok sa resort na ito dahil mga masikip lamang na pathways ang daanan papasok. May dalawa pang tulay na pangtao at motor lamang ang iyong tatawiran. Kaya kung may four wheels ka, iiwan mo sa main highway at choice mo kung maglalakad ka o aarkila na lamang ng habal-habal. Hindi ko na itanong kung magkano ang bayad sa habal-habal at kung maglalakad ka naman, aabutin siguro ng 15 hanggang 20 minuto bago ka makarating. Sulit din ang pagod at pagpapapawis mo dahil mapreskong paligid at malamig na tubig ang sasalubong sa'yo.
Talagang napakaganda ng place, napakalinis.
Perfect sa mga naiinitan sa kanilang mga bahay.
Kung motorsiklo ang iyong dala, doble ingat na lamang at dahan-dahan sa pagmamaneho, lalo pag kayo ay may nakakasalubong na iba. Mura din lamang pala ang cottage fee dito, 200 pesos hanggang 500 pesos lamang. Nakita ko, nagdadagdag pa sila ng mga bago at magagandang cottages dahil parami na ng parami ang mga taong pumupunta dito. Lalo ngayong Semana Santa at summer vacation. Naku, hindi siguro mahulugan ng karayom sa dami ng tao ang papasyal dito. Dahil solo nga lang ako, hindi na ako kumuha ng cottage. Iniwan ko na lamang sa ligtas na lugar ang aking mga gamit at naligo na. Tamang-tama lang pala ang lamig ng tubig dito, kahit doon ka na mismo sa may bunganga ng bukal. Nakakamangha nga dahil kahit marami ang taong naliligo ay hindi basta-basta lumalabo ang tubig dito. Free-flowing kasi talaga ang tubig dito mula sa mga malalaking bukal sa ilalim. Kaya na-enjoy ko talaga ng husto ang pagsisid. Puno ng mga berdeng-berdeng lumot ang mga bato dito na nagdagdag sa attraction sa ilalim. Kaya kung may dala kayong diving mask, talagang mas mae-enjoy nyo rito. Dahil nga mayaman sa bukal ng tubig ang lugar na ito, nandito rin ang tangke ng tubig na pinagkukunan ng inumin, di lamang ng mga taga-Barangay Bacolod, kundi ng mga taga-Juban mismo. Kaya nga nila ito tinawag na Tangke Nature Spring Resort dahil nandito ang kanilang water reservoir. Hilig din pala ng ibang mga pumapasyal dito ang rock balancing o gravity art. Kaya makakita kayo ng mga batong pinagpatong-patong. Nakakadagdag din ito sa atraksyon ng lugar. May mga bahagi na mababaw at malalim, kaya mag-ingat sa paliligo. Huwag din namang mag-alala dahil may mga standby na mga salbabida na sa tingin ko ay pinapaarkila nila. Sa baba ng pool nila, na-e-enjoy din ng mga bata ang mababaw na ilog. Ang daming mga kahoy dito at talaga namang napakaluntian ng paligid. Kaya masarap sa pakiramdam at sa paningin. Sobrang marerelax ka talaga. Kung malapit lamang ito sa Albay, babalik-balikan ko talaga. Gustong-gusto ko kasi talaga ang ganitong mga natural na paliguan at pangmasa ang presyo. Hindi lang katawan at isip mo ang marerelax dito, kundi pati ang iyong bulsa dahil sulit na sulit talaga.
Okay, tapos na tayong maligo dito sa Tangke Nature Spring Resort. So, nagsisimula nang dumami yung mga tao. Okay na rin, satisfied na tayo. Na-experience na nating maligo dito sa pangarap nating paliguan. So, uwi na tayo at hanap pa tayo ng ibang mapagpapaliguan dito sa lalawigan ng Sorsogon. Salamat!